Magandang buhay sa lahat, Enrique Gil Comeback Movie, streaming na sa Netflix. At pumasok sa top 10, ang movie ni Quen, sa Netflix ngayon. Panoorin nyo guys, para mag number 1, ang movie ng iyong gwapong idolo, sa Netflix. Samantala, ano ang bet nyo guys, sa iba't ibang hairstyle ni Liza Soberano? Ating panoorin ang iba't ibang hairstyle ni Liza Soberano, na nagpatingkad lalo sa kanyang kagandahan. Ito ay sa tulong ng kanyang fave mamas, hairstylist, na si Renz Pangilinan, at iba pa. Lahat naman ng ayos ng dalaga, sa kanyang buhok, ay bagay na bagay sa kanya. Pero ano sa palagay nyo, ang mas na nagpatingkad ng kanyang kagandahan at aura? Mula sa short hair to long hair, straight hair to curly hair. At syempre, di mawawala dyan ang bangs ni Hopi. Ano ang bet nyo guys? Anong style ang paborito nyo para kay Hopi? Comment lang guys, sa inyong opinion. Salamat po.
<laughs> Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me that.